Hi Dai! It's me again, Inday Gerald, and welcome to my YouTube channel. So for today's video, andito kami sa Ternate, Batangas <laughs> at Ternate, Cavite para mag-swimming. So, Ternate Beach Resort, dito lang po yan sa Cavite, two hours away from Metro Manila. Kaya abangan niyo po ang aking vlog for today's video. Bye!
Hoy, kumain na kayo!
Uy, kain daw muna tayo.
Sige, mamaya ka. Gutom ka na, friend.
Oo.
Mamaya na ako kakain. Hello, Emil.
Hello!
Kumusta?
Okay lang, makainday.
Perfect ang kanyang hairstyle. Ang ganda.
<laughs> Di ba?
Coffee na, friend.
Go. Kapit life.
So, hi, Dai. Welcome back to my channel. It's me, Inday Gerald, and don't forget to like and subscribe. So, for today's vlog, nandito kami sa Ternate, Cavite para mag-swimming. So, in-invite ako ng friend ko at ka-work ko siya before sa market market. So, busy sila andun sa cottage mag-prepare ng aming breakfast. And mag-coffee muna ako. Maglakad-lakad muna tayo dito sa baybayin, dito sa Ternate Beach Resort, dito sa Cavite City. Ah, Cavite Province pala. So, ayun. So, this is the ganap for today's vlog. Ayun natin yung camera. Para bongga. Yan, ang galing. Coffee, coffee, coffee check. Hmm. Diba? Ang galing. Perfect. Yan ang dagat. So, may mga nakita ako ditong parang mga banana boat. So, puntahan natin. So, yan yung ano, area. Super puyat dahil walang tulog. Yan yung dagat.
Black sand siya, day. Puntahan natin yung mga kasama ko. So ito yung cottage namin. Nag-breakfast na.
Kayo sa may net, oh. May net.
Yung ano ni Mama Beth.
Sige friend, later na.
Kumain ka na. Hi! Hindi ulit!
Good morning.
Hello guys, kakain po kami ng kanin.
Pansit ba to kayo dyan? Nagluto na ito, Pearl tayo.
Pearl, niluto niya yung pansit ko.
Kain ka na po.
Gamay lang ka na mama.
Ang ganda nga.
Brad, kain na.
Go. Kain na ako eh.
Yung
Ba naman sa buhangin?
Hinanap agad eh. Binigay ko. Akala siguro dinala ko to para ilatag niya sa buhangin na apakan niya.
Daan
Ah.
Kain na pa rin.
Salamat sa kaya gindala mo na. Ditapakan sa.
Kapinan talaga to kung sino maghigda-higda.
Ano lugar na?
Ayun na, ilabas mo na lang yan. Hindi na ba papatayin niya? Tampisaw na kayo doon.
Mamaya may dikya.
Doon lang sa Kayo sa loob ng net.
Wala yan.
July yung pinakamaraming dikya kasi nung umuwi kami naligo.
Ba't hindi sumama si ate ano?
Wala, dikya bastara ko.
Josa.
Malamang, malagi yung dikya sa imo.
<laughs> Wala, dikya bastara
Wala naman daw case kahapon at saka nakaraang araw. Wala naman daw.
Oh,
Na, ano ko Sara nang mga dalaw.
Si Sarah.
Mga sayang gas.
Kaya swerte, sila maano ka, ano.
Si Sarah sa ano yun, Iloilo yun, diba?
Patay na.
Sobra mo
Masunog yung puwet eh. Yung.
Let's eat.
Ibali ng ano, isa sa mahilaw.
Sino dala mo dito? Dagat.
Hayaan mo lang siya dyan, magugutom yung sino may
Kaya nga, hindi naman yung kakain. May vlogger pala tayong kasama.
Makita mo sa Facebook.
Dali lamang, ako kag class wash out to wash out naman dyan.
Dam, ikaw dam.
Pansit na gusto mo.
No.
Six yung na-inquire ko. Sa iya, taasan mo pag five hundred eh.
Hindi, yung boss na yung baka ano boss? Kanina five lang yun, five five.
Bakit ka na? Daw, five bantong <laughs> nasa upod ko.
Hindi ah. Hindi, pero meron kami gamba, maayo pa, ito kinapa ano naman eh, brato daan, kinapa sa kanan, five hundred, tapos payuon, five hundred.
Friend.
Five okay na, pag five.
Yeah.
Iba kasi mataas eh. Six.
Ano, Kerry?
five five, tapos uh, kaya yung five five lang.
Kunti lang yung rice.
Pero ginahin mo lang five five para tayo lang five hundred. Eh, iba na na, tama ka ano daan.
Walang yelo.
Ayun, pag ito sa daan, tama rin barato ko ni, ayun na pa.
Mga five, tama lang. Presyohan.
Barato, barato.
Barato.
Kasi dati yung
So ayun mga day, thank you so much for watching dito sa aking YouTube channel. So maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Huwag niyo pong kalimutang mag-like at mag-subscribe. And of course, i-click niyo na po ang notification down below para nga maging updated po sa mga bagong chismis dito sa aking YouTube channel. Maraming maraming salamat. Bye bye bye. Sana nag-enjoy po kayo sa panonood ng aking mga vlog. Sana marami pa tayong vlog na gagawin para sama-sama tayo mga day. So huwag po kayong magsawang panoorin ng aking mga videos. Sana andyan kayo palagi para suportahan ako. Bye!